Kasi ng Diyos ano, habang buhay yung tao, mahalin mo na. Pakita mo na lahat ng pagmamahal sa tatay mo, sa nanay mo. Pero pagdating na namatay na, hindi na nila mararamdaman yun. Wala ka nang magagawa ron sa ano, na mararamdaman pa nila, maa-appreciate nila. Kaya ang sabi sa 6, tuloy natin.
Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili ay nawala ngayon. Na wala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw.
Wala na pala silang bahaging anuman sa anumang ginagawa sa ilalim ng araw. So wala na tayong magagawa para sa kanila. Nothing can be done to a dead man or to a dead person. At alam mo, separate na yung daigdig ng patay at saka ng buhay. Ang kanilang alaala nawala na, yung pagtatanim nila, yung pag-ibig nila, yung kanilang pananaghili, wala na. Wala na silang anumang bahagi pa magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. So, it will be just a waste of time, money, effort, etc. Na maglagay ka pa ng bulaklak. Pagkapatay na ang tao, ipagpasa Diyos na natin. Pero lahat ng gagawin natin para sa kanya, pagpatay na siya, gawin na natin samantalang siya'y buhay. Kasi pag namatay na, hindi niya na maramdaman, hindi niya na alam, hindi naman niya ma-appreciate. Pagpatay na kasi ang tao, wala ka nang aalalahanin, nasa kamay na ng Diyos ang pagpapasya sa kanya.